Magandang araw mga kagulay. Welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po ulit to. Pasensya na mga kagulay kung di ako nakapag gawa ng video nung pang limang harvest. Gawa nga ng busy busy mga kagulay. <clears throat> Gawa ng ulan-ulan. Ngayon nga lang umaraw mga kagulay, ano. Maaraw ngayon. Maaraw siya ngayon mga kagulay. Bali nag-harvest kami ng pang-anim na harvest mga kagulay, itong talong at saka yung ampalaya mga kagulay. Bali titignan natin yung ampalaya kung may mga naiwan pa ba. Ito yung talong natin. Yan ang ating talong na naka Y pruning mga kagulay. Matatangkad na. Kasi tangkad ko na mga kagulay. Yan. Pang-anim na harvest ngayong araw. Pero wala na kayong makikita yung nagre-request nga, ay hindi naman nagre-request, sabi niya sa akin eh, kuhanan daw yung pagpamumuti. Hindi ko po magagawa yon, gawa nga ng ako yung namumuti. Tapos madaling araw kami namumuti. Kumbaga nag-harvest. Madaling araw kami nag-harvest mga kagulay. Ito yung mga ano, mga naiwan dito mga kagulay. Yan. Ayan. Marami pa siyang mga naiwan. Tapos marami pa siyang isasabit mga kagulay. Kumbaga paanoin kasi babalik ko kung minsan. Ito yung kanilang pagbabalik ko rin kung minsan. Yung dito sa ano niya. Sa ito, ayan oh. Kaya bumabalik ko dyan kasi naka ano siya mga kagulay. Marami pa yan mga kagulay, ano. Lumabas na yung mga dito kasi halos naubos na namin dito sa no, tagiliran. Kaya kung mapapansin nyo ay inubos ko na rin yung dahon mga kagulay kasi wala na rin naman sa silbi, wala na naman bunga na dyan. Kaya halos inubos ko na rin dyan, nag-pruning na rin ako dyan. Yan, tignan nyo, mapapansin nyo dyan sa mga gilid-gilid, wala nang dahon talaga. Yun yung diskarte ko mga kagulay, hindi ko sabing gayahin ninyo. Kumbaga yun yung diskarte ko. Yan. Marami, maraming naiwan dito mga kagulay. Papakita ko sa inyo. Ay, nung pang ano, pang limang harvest nga pala mga kagulay, 440. 440 na ano, na ampalaya. Tapos itong talong natin ay nasa 260, 250, mga ganun mga gulay. Hindi ko matandaan kasi yung ano, kumbaga nagde-deliver. Hindi naman ako nagde-deliver mga gulay kasi siya na rin ang naglilista kung magkano yung ano, yung kilo at saka magkano yung napagbentahan. Tsaka ngayong hapon mga gulay, aayusin to. Gawa ng isasampay itong mga to. Yan, sasampay yan mga kagulay. Yan, pasensya na kayo mga gulay kung medyo may tama-tama yung mga dahon niyang unti, may naninilaw gawa nga ng dire-diretsong ulan. Ayan o, basang-basa pang lupa mga kagulay. Dito hindi ko pa tapos tong tanggalin yung dahon niya dito. Yan, tatanggalin ko rin lahat yan mga kagulay para tagusan talaga yung ano, tagusan yung hangin mga kagulay. Katulad nung ginawa ko dito, ayan o, tanggal na. Para tagusan talaga yung ano. Yun yung diskarte ko mga kagulay ha. Ewan ko din sa iba kung anong diskarte nila.
Pupunta tayo doon mga kagulay, doon sa nabandel na, nagbabandel sila kaya tapos na nilang bandilin. Kumbaga inaano na lang, pinupunta doon sa may sasakyan, kaya nalaman ko ngayon na 420 ang mas umunti ngayon. Mas umunti ngayon mga kagulay, umunti ng 20 kilos mga kagulay kaysa nung pang limang harvest. Pero sa susunod mga gulay, mas marami naman mga gulay kasi marami na kami, abot na siguro yun ng 600 700 ang tansya ko mga kagulay. Yung naiwan <laughs> gawa ng siyempre kapag nag-harvest tayo, malalaman din natin. Kumbaga mai-estimate na rin natin. Maganda pa rin yung bunga ng talong natin mga kagulay. Oh. Yan. Yan, pupunta tayo dun sa nabandel na. Yan. Yan. Yan, nakakot na nila mga kagulay. Papunta dun sa ano, sasakyan. Tignan natin kung ilan na yun na isampa ba nila.
Papatong ba? Mamaya na? Hindi, alam nga, hihirapin pag mamaya mo papatong.
Oo, hirapin ka.
Patong na.
Oo.
Ah. Marami pa dun eh.
Ayan mga kagulay, pinapato, inaano na. Inaayos na mga gulay. Yan yung mga ano natin. Ayan. Makikita nyo, ayan. Malalaki siya. Ayan.
Hindi, mabali.
Hindi. Nakatayo naman yung ano eh. Yung nasa ilalim eh. Yan, tatlo lang yan. Para ano, walo sa isang linya, no? Oh. Kasya na siguro yan.
Ay, dapat pala talong muna. Tapos, ano ang kasunod?
Hindi, sige yan na.
Ah, ginanyan lagi.
Yan mga kagulay, titignan natin pa doon nandun. At least nakita nyo mga kagulay na kinakarga na. Tsaka kaya nalaman ko kung ilang kilo na kasi tapos ng bandilin. Punta tayo dito sa nagkikilo. Ilan lang naman yung kikiluhin.
Ay, jackpot ko talaga no.
Ayan. Ayan pa yung mga ampalaya natin mga kagulay.
Wow, wow, ganda.
Ayan siya. Tapos, ang talong ito. Ayan, ang ating talong.
Kita na rin yan.
Ayan.
Kagulay. Ang pangalan mo dyan, pare.
Ito naman yung ating semi. Tsaka ito yung ating RR.
Sabi mo, bulok naman. Sabi ko,
Reject mga kagulay. RR na yan.
Sis Kagulay.
Balik ko na masyado. Ito yung ating semi. Oh. Yan.
Hindi naman ang totoo.
Yan ang ating semi. Yan siya.
Marami nag-followers.
Daghan, daghan.
Tapos punta tayo dun sa yan. Tapos may papaya pa tayo mga gulay. Yan o. Doon. Balik tayo ulit doon. Gawa na may mga ano doon, may mga tao. Eh baka maingayan kayo doon pag nag-usap-usap sila doon. Ayan, ating talong mga gulay, Calixto F1. Naka-recover siya mga gulay. Na, kumbaga nakaligtas siya doon sa ano, pero yung sili natin mga kagulay, yun ang talagang hindi nakaligtas. Kasi natumba na nung pinatayo namin. Meron din naman ano, naka ano siya, pero unti-unti na siya namamatay mga kagulay yung ano. Kaya buti na lang ay naabutan natin tong ano, ampalaya na nag-harvest na tayo ay tagmahal. Doon na lang, dito na lang tayo talaga babawi sa ampalaya natin mga kagulay. Yan. Balikan na ng ano, kasi ito, di ba nga nakwento ko sa inyo mga kagulay ay hapon ko pinapa-harvest to, mga bandang alas 4. Kaya na-sprayan ko na to mga kagulay, na-sprayan ko na ng ano, fungicide kasi nga ulan-ulan nga dito. Ngayon nga lang umaraw talaga. Yung mga ampalaya natin, oh, ayan, makikita nyo yung mga bunga. Ayan. Tapos ipapakita ko na rin sa inyo mga kagulay, yung sinasabi ko na hindi ko pa pwedeng sabihin na ginagamit kong pulyar. Eh ngayon, na ano ko na siya na yung resulta niya maganda. Malalaki yung bunga kasi ito talaga mga kagulay, hindi kami nakakapag-abono sa totoo lang mga kagulay ito. Gawa nga ng ulan-ulan palagi dito mga kagulay. Yung nagsasabi na pwede naman daw mag-abono, tignan niyo po yung lupa. <laughs> Tignan niyo kahit na ganun ko yan, basang-basa yan mga kagulay. Ayan oh. Basang-basa yan, kaya hindi talaga pwedeng abonohan kasi siyempre ang ampalaya, kaya kung minsan sa tag-ulan, hindi naman minsan, basta tag-ulan nagka-crack siya kasi kumbaga galing siya sa tag-ulan, ulan ng ulan, tapos ito kasi ang ano ng ampalaya, ito yung ugali ng ampalaya, tapos biglang uminit, bigla kasing hihigop yan mga kagulay, yung ano niyan, yung ugat niyan, kaya yung bunga naman ay bibitakin niya mga kagulay. Bibitakin niya talaga. Bibitakin niya. At saka yung mga nagtatanim, alam nila yan na wala naman walang nagbibitak kapag tag-init talaga mga kagulay. Wala naman siya nagbibitak. Ayan. Kaya hindi talaga ako nag-aabono pati ito sa talong. Hindi ako nag-aabono kapag yung dire-diretsong ano. Tsaka yung sinasabi may plastic naman daw, yung nakapanood nga, hindi ko naman siya inaano. Kumbaga pinapaliwanag ko lang side ko kung bakit hindi ako nag-aabono kapag dire-diretsong ulan. Tama naman yun kung ang plastic ko ay hindi butas to. Butas-butas kasi po ito yung plastic ko. Ayan o. Pinagtanipan po kasi ito ng talong. Kaya ito, may butas yan, nakahilera ang butas niya. Tapos doon kasi double row. Tapos itong tinaniman ko ng ampalaya dyan sa gitna. Kaya kapag umulan talaga, basa lahat yan. Tapos dito na talagang natutubigan yan mga gulay. Inaabot yan hanggang dyan. Kaya hindi ko talaga pwedeng abunuhan kasi mabibigla talaga yung ugat niya. Yan, may naiwan pa. Ay, pwede pa to sa ano, mga kagulay. Sampay lang natin dito. Yan. Sampay natin. Medyo pumapangit na nga yung ano niya, yung dahon niya. Yan. Gawa nga hindi maiwasan kapag ulan-ulan talaga. Ito yung sinasabi ko mga kagulay na kailangan ibaba. Iyan ang tatrabahuin ko mamayang hapon. Ayan siya mga kagulay, kailangan ibaba yan. Ayan, tignan nyo mga kagulay oh. Umano yan dyan, bumalik ko siya unti. Tapos street na to. Gawa nga kapag hindi mo binaba mga kagulay, halimbawa nakaganon yan, talagang babalik ko rin yan mga kagulay. Kaya kailangan natin, habang maliit pa siya, ay kailangan natin siya ibaba, ilaylay siya natin mga kagulay para straight talaga siya. Yan. Maraming maibababa mga kagulay, ano? Marami. Pero pinapakita ko lang sa inyo. Punta tayo doon sa ginagamit ko ano, pulyar. May papakita ko na rin sa inyo. Kayo na lang ang tumingin, kayo na lang ang magbasa kung ano yung ginagamit ko ano, pulyar. Ayan. Kita ba dito na maraming nakasabit? Maraming nakasabit mga gulay na maliliit. Pupuntahan natin yung ginagamit kong pulyar. Sa iba, alam na nila to. Lalo dun sa pinagkuhanan ko. Ito siya mga kagulay. <clears throat> Ayan, ang ating pulyar na ginagamit ngayon. Ang mga ginagamit naman natin ano, formula. Ayan. Magica, tapos may sticker tayo. Gawa ng umuulan-ulan, nakailang sticker na ako. Ayan. Ayan ang mga nagamit kong sticker oh. Ayan. Kailan na yan mga kagulay. Panay yung stick yan mga kagulay. Ito pa yung bago. Ayan. Ayan, nakailang magic na rin ako mga kagulay oh. Oh. Nandun pa yung mga iba. Ayan. Saka gumagamit din ako ng borax mga kagulay ha. Ayan oh, sa talong. Na kasi ulan-ulan nga, para may pang-alternate din talaga ako kasi may nagtatanong kung may pang-alternate daw ako. Yan, ginagamit ko. Ito rin, gumagamit din ako na ito. Sinubukan ko, Exalt. Yan, nandito naman lahat. Tapos gumagamit din ako ng calcium boron. Ayan, may nakaka-apat na yata akong ganito mga kagulay. Gawa ng ulan-ulan nga, hindi na makapag-abono.
Kasi yung iba sinasabi ang cracking dahil nga doon. Hindi mga gulay, kapag tag-ulan talaga, maniwala kayo sa akin. Yung mauulanan yan, mababasa na maigi, tapos biglang iinit. Biglang iinit siya. Kasi hihigop kagad yan ng ano eh. Hihigop kagad ng ano yan. Kaya siyempre, yun yung ugali ng ampalaya. Kaya kapag katapos ng ulan tapos uminit, makikita nyo talaga maraming cracking. Iba naman yung may nagka-crack naman dahil sa init, dahil nga kulang sa calcium and boron, tama naman yung sinasabi ng iba. Pero kapag tag-ulan, yan ang pinakasanhi ng ano, ng cracking kung minsan. Hindi lang kung minsan, kabasta tag-ulan mga gulay. Hindi siya sa kulang ng abono, hindi siya sa kulang ng ano, kung ano man. Dahil yan doon sa mga, yung nga, dire-diretso ang basa yung lupa niya, tapos aabonoha, ay ano, biglang iinit. Tapos bigla ka pa mag-aabono kung minsan hindi pa nakaka-recover yung talong, ay yung ano, tapos bigla mong aabonohan. Kaya hindi ko talaga ginagawa yung mag-abono ng ano, mga kagulay. Tinitignan ko, kinakapa ko yung lupa. Pag medyo ano na siya, yun, mag-aabo sa ako aabonohan naman mga gulay, doon ko titira ng abono. So, yung mga gulay, hanggang dito na lang ako. Kumbaga pinakita ko lang tong ano. Yun, nakita nyo naman yung ano doon, yung harvest namin, 420. Bumaba siya ng 20. Tapos yung sa paano to? Sa talong, bumaba rin siya kasi 220 lang yata ngayon. Nung nakaraan, ang alam ko 260 o kaya 250. Bumaba rin siya. Pero sa susunod naman, itong tansya ko dito ay aabot na siguro to ng 600 to 700 itong sunod niya sa Miyerkules. Gawa ng marami talaga naiwan. So, hanggang dito na lang ako mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video dito sa munting channel ko. Maraming maraming salamat po ulit. God bless po sa ating lahat.